Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Nationwide.
Okay, Sir Ray, kung nagawa na nila yung mga steps na nabanggit mo, meron pa ba silang mga kailangan isubmit na mga documents para makapag-avail o makapagparehistro sa YAKAP?
Well, kapag rehistrado na po tayo, may PIN tayo, wala na silang karagdagan pa na gagawin o wala nang karagdagan pang isasubmit, no, ng mga documents. Hindi na po kailangan ng ano pang dokumento para makapagparehistro po sa YAKAP. Ang kailangan lang po talaga ninyo ay ang inyo pong PhilHealth I D number o PIN.
Mhm. Okay, halimbawa nakapili na sila nung kanilang ah, YAKAP ah, clinic.
Mm-hmm.
Ano yung susunod? Pupunta na lang ba sila doon, Sir Ray?
Oo, no, para makuha yung serbisyo ay uh, magparehistro po tayo dun sa mapipili natin, no, na YAKAP Clinic. At pagkatapos po ng ating unang pagbisita sa YAKAP Clinic, eh magre-rekomenda po sila o kaya magre-reseta po yung inyo pong doktor ng kinakailangang laboratorio o kaya yung kinakailangang gamot. Depende po sa assessment. Depende sa uh, health assessment, no, na isinagawa sa atin. Kasi wag po nating i-expect, Ma'am Kathy, halimbawa, wala namang dinaramdam.
<laughs> Bibigyan ng gamot.
Malusog naman, di ba?
Hin- Eh, syempre hindi kailangan.
Oo. Libre po yung gamot, libre po yung cancer screening, pero kung ang assessment po ng ating uh, doktor sa YAKAP Clinic, hindi ho natin kailangan, no ho? Huwag ho nating ipipilit, ano po. Pero kung talagang kailangan, no ho, halimbawa, nung in-interview yung pasyente, meron siyang mga risk factors, no, for certain cancers. Halimbawa, nasa edad na siya at uh, ayon sa mga existing na mga panuntunan ng Department of Health, eh, sa ganong edad pala, kapag babae, kailangan ay na nau-ultrasound uh, o kaya namamammogram.
Oo, na, nasi-screening, oo.
Mm-hmm. So, i-require, no? Ibibigay sa kanya yung uh, cancer screening uh, at ito po ay libre. So, may mga kaukulang uh, pagre-reseta na gagawin po ang uh, doktor sa YAKAP Clinic para po sa pasyente at uh, si, yung pasyente naman, kung meron mang rekomendasyon o reseta, eh, either pupunta siya doon sa health facility kung saan siya magpapa-cancer screening o kaya doon sa accredited butika para kunin yung mga niresetang gamot para sa kanya.
Thanks for watching!
Pwede bang halimbawa
Please don't forget to like, share, and subscribe!